Magkikita tayo, buhay at nagwagi. Ang mahabang mensahe ng suporta ay nagdulot ng hindi maiiwasang tawa sa mga labi ni Ryumin. Ngunit hindi siya nag-aalala para sa kanya dahil mula sa ikalimang round pataas, ang mga zone ay nakatakdang magsanib at makikita ni Ryumin si Minjuri. Kahit na nangangahulugan ito na kailangan niyang manatili sa kanyang tabi para lamang sa layunin ng pagtanggap ng kanyang mga buff, ang pagtiyak sa kanyang kaligtasan ay isang tungkulin na handa niyang gampanan. Pagkatapos noon, ang minutong kamay ng orasan ay lumampas sa hatinggabi at unti-unting pumikit ang mga mata ni Ryumin. Ang kanyang kamalayan ay nailipat sa parallel world. Nang binuksan niya ang kanyang mga mata, ang paligid ay pamilyar, isang malawak na damuhan, na tila katulad ng setting ng unang round. Ngunit ang bilang ng tao ay kapansin-pansing kaunti at ang mga numero ay bumaba sa isang bahagi ng karaniwang karamihan. Kaya may isang nagsabi, "Ito na ba? Ito na ba ang lahat sa atin? Walang paraan. Dapat may iba pang paparating." Sinabi ng isa pang tao, "Huwag maging naive. Sa huling round ay may humigit kumulang five hundred na nakaligtas at kapag binilang, tila tama ang bilang. Kumpara sa unang round na halos may ten thousand na kalahok, ang kasalukuyang bilang ay nakakalungkot na kaunti. Ngunit ito ay sa loob lamang ng kanilang itinalagang lugar." Pagkatapos noon, lumitaw ang anghel at nagsabing, tumatawa, "Natutuwa akong makita kayong mga tao. Maligayang pagbati sa inyong kaligtasan hanggang sa ikalimang round." Ngunit walang tumugon sa pagbati ng anghel na may ngiti. Sa katunayan, lahat ay may pananaw sa mga anghel na responsable sa kaguluhan na bumabalot sa kanila. Pagkatapos ay sinabi ng mga anghel, "Oh, bakit ang mga mukha niyo ay malungkot? Tara na, magaan lang kayo. Talagang nag-e-enjoy kayo sa huling round, hindi ba? Masigasig na pinatay ang inyong kapwa." At tumawa ulit ito, ngunit walang tugon mula sa mga manlalaro, sinabi ng anghel, "Nakikita ko, nakikita ko. Sapat na ang pang-aasar. Walang saya kung walang reaksyon." Pagkatapos ang masayang anyo ng anghel ay napalitan ng seryosong ekspresyon at sinabi, "Sa kasalukuyan, mayroon tayong four hundred forty-two na nakaligtas. Dapat sana ay nagsimula tayo sa five hundred twenty-one, ngunit tila kulang tayo ng halos twenty. Ayos lang yon. Ano man ang piliin mong gawin sa iyong mundo ay wala akong pakialam.
Gayunpaman, tila malayo ang isang kapana-panabik na laro na may higit sa four hundred na kalahok. Pagkatapos ay ngumiti ang anghel at nagdagdag, kaya't may plano ako. Ito ang territorial integration. Ang mga salita ng anghel ay nag-iwan sa mga tao na naguguluhan, hindi gaanong nauunawaan ang kahulugan, at may isang nagtaas ng kamay at nagsabi, "Anghel, maaari mo bang ipaliwanag kung ano ang territorial integration?" Ang anghel ay sumagot na may bahagyang pagkainip. Dapat mo itong maunawaan kapag ipinaliwanag ko. Walang dahilan para gawing komplikado. At nagpatuloy ito na nagsasabing, sa simpleng salita, ito ay nangangahulugang pagsasama-sama ng mga teritoryo. Maaaring hindi mo alam, ngunit ang iyong bansa ay may daan-daang teritoryo. Upang maging tiyak, eight seventy-five. Lahat ay nagulat sa bilang at nagsabing, ganoon karami ang mga teritoryo sa aming bansa. Tumawa ang anghel, pinapababa ito. Huwag masyadong magulat. Hindi ito malaking bagay kumpara sa ibang mga bansa. Halimbawa, ang China ay may higit sa twenty-six thousand na teritoryo. Agad na tinanggap ng mga manlalaro ang katotohanan, isinasaalang-alang ang napakalaking populasyon ng China. Ngunit may ibang bagay na nagulat sa kanila. Ang bilang ng mga anghel, dahil kung bawat teritoryo ay may nakatalagang anghel, nangangahulugan ito na may hindi bababa sa sampung libong mga anghel. Narinig ang kanilang mga bulong-bulungan, ngumiti ang anghel at sinabi, "Tama ang iyong hula. Ang bawat isa sa amin ay nakatalaga sa isang teritoryo. Umabot ka ba sa puntong ito bago mo ito naisip?" Mga hangal na tao. Kahit na nagbiro ang anghel, wala silang magawa kundi makinig. Walang silbi ang makipagtalo sa isang makapangyarihang nilalang. Ngunit biglang may nagtanong ng magandang tanong. Sinabi niya, "Angel, sinabi mo na ikaw ay nakatalaga. Ibig mo bang sabihin na hindi mo nilikha ang survival game na ito?" Sa isang sandali, may nahiyang ekspresyon na lumitaw sa mukha ng anghel, ngunit mabilis itong nawala. Nang makabawi, pinanatili ng anghel ang isang poker face at nagtanong, "Bakit mo naisip iyon?" Sinabi ng manlalaro, "Mahirap paniwalaan na napakaraming anghel ang nagpasya na magtulungan upang likhain ang survival game na ito. Dapat may isang tao sa likod ng lahat ng ito." Ngunit biglang ang anghel, na naglalabas ng matinding gintong aura, ay bumaba mula sa itaas. Ang kanyang malalaking pakpak ay nagniningning ng celestial energy. Ang tindi ng kanyang presensya ay nagbaluktot sa hangin, nagpadala ng shockwaves sa paligid. Sa harap ng nakakamanghang nilalang na ito ay nakatayo ang isang nag-iisang tao, ang manlalaro na tila nahuhumaling at natatakot. Hindi siya gumagalaw, na parang naparalyze sa tindi ng kapangyarihan ng anghel sa kanyang harapan. Ang manlalaro ay nakatayo na frozen sa lugar, nakatingin sa anghel sa kanyang harapan.
Ang matalas na titig ng anghel ay nakatutok sa manlalaro at sa sandaling iyon, napagtanto niya na ang kanyang kapangyarihan ay labis, nakakapanghina. Maingat na inabot ng anghel ang kanyang kamay, itinaas ang kanyang baba sa isang banayad, ngunit matibay na hawak, pinipilit siyang makipagtagpo sa kanyang tingin. Ang kanyang boses ay kalmado, ngunit may kasamang di sinasadyang babala habang binibigkas niya ang nakabibinging mga salita. Huwag magtanong ng mga hindi kinakailangang katanungan. Maaaring ikamatay mo ito. Ang mga salitang iyon ay umuugong sa hangin, may dalang bigat na hindi maikakaila. Isang alon ng takot ang dumaloy sa manlalaro. Ang kanyang katawan ay tense. Ang tibok ng kanyang puso ay hindi regular. Sinabi ng manlalaro, paumanhin. Sa harap ng mahigpit na mga salita, ang lahat ay nakayuko lamang. Maliban kay Ryumin, syempre. Napansin ni Ryumin na ang anghel ay tila nagtatangkang ilihis ang usapan. Marahil dahil sa patakaran ng pagtatago ng impormasyon. Mukhang hindi kapani-paniwala na isang simpleng anghel ang lumikha ng ganitong malaking survival game, lalo na't isinaalang-alang ang makasarili at mapagkumpetensyang kalikasan ng mga anghel. Pagkatapos ay nagreklamo ang anghel at sinabi, sapat na sa mga nakakabuwisit na tanong. Dapat kayong mag-focus sa pag-survive. At ngayon, huwag nang sayangin ang oras. Magpatuloy tayo sa pagsasama ng mga teritoryo tulad ng ipinangako para malaman ninyo, ito ay dahil sa kakaunti lamang kayo. Huwag mag-isip ng mga ligaw na hula. Sa isang snap ng daliri, nagsimulang gumalaw ang lupa. Nagulat ang mga manlalaro at nagtanong, anong nangyayari? Lindol ba? Ngunit bigla, may five hundred hindi pamilyar na mga tao ang lumitaw. Sila ay mga manlalaro mula sa ibang mga teritoryo. Pagkatapos, lahat ay nanatiling nakatayo, nagmamasid sa isa't isa ng may pag-iingat, at tinanong nila ang kanilang mga sarili. Tapos na ba ito? At sino ang mga taong ito? Pagkatapos ay may bagong anghel na lumitaw at nagsabi, ayan, tapos na ang pagsasama ng mga teritoryo. Huh? Bakit ang mga kakaibang tingin? Lahat kayo ay tao, kaya't kahit papaano ay batiin ninyo ang isa't isa. Hanggang kailan ninyo balak na tumayo roon na parang mga estatwa? At hindi lamang isang anghel, kundi isang grupo ng mga anghel ang naroon, nagtipon-tipon. Pagkatapos ay sinabi ng isa sa mga anghel, Olive, ilan ang tao sa teritoryo mo? Si Olive ay anghel mula sa parehong teritoryo ni Ryumin. At sinabi ni Olive, four hundred forty-two na manlalaro. Sinabi ng naunang anghel, kasing dami ng sa amin, ha? At nagpatuloy na nagsabi, sa pamamagitan ng paraan, sino ang magpapaliwanag sa mga tao dito tungkol sa laro at lahat? Itinaas ni Olive ang kanyang kamay at nag-alok na manguna at sinabi, ako na lang.
Ngunit sinabi ng isa pang anghel, "Sandali lang. Sinusubukan mo bang magpahanga sa leader ng mga anghel?" Naramdaman ni Olive ang kaba sa isang sandali at sinabi, "Ako? Bakit ko naman gagawin iyon? Kung may sino man na gustong gawin ito, ayos lang sa akin." Nakialam ang isa pang anghel at sinabi, "Guys, huwag tayong mag-away. Sino man ang pwedeng gumawa nito. Pero hayaan natin si Olive na gawin ito sa pagkakataong ito dahil maganda ang kanyang boses." Lumipad si Olive sa gitna ng lugar at sinabi, "Hello, lahat. Naipaalam na sa inyo ng inyong mga itinalagang anghel, di ba?" Dahil sa kaunting bilang ng mga manlalaro, ang mga teritoryo ay pinagsama at nagpatuloy siya. Kasalukuyang ten teritoryo ang pinagsama sa isa at mayroong four thousand two hundred forty-four na manlalaro dito. Nagulat ang mga manlalaro at nagsabi, ten teritoryo ang pinagsama? Halos five thousand tao? Hindi nakapagtataka na parang masikip. Pagkatapos ay sinabi ng anghel, "Pinagsama rin namin ang ibang mga teritoryo upang punan sila ng mga manlalaro. Siyempre, sa pagsasama, magbabago ang mga pangalan ng teritoryo. Para sa inyong kaalaman, ang teritoryong ito ay tinatawag na C S K zero zero seven na eksklusibong binubuo ng mga manlalaro mula sa South Korea." Nakaramdam ng kaunting ginhawa ang mga manlalaro at nagsabi, "Ah, kaya't lahat dito ay mula sa South Korea? Mabuti na lang at makakapag-usap tayo." Sa sandaling ito, inaasahan ng mga manlalaro na maaaring makatagpo sila ng mga manlalaro mula sa ibang mga bansa sa hinaharap. At tama ang hula na ito dahil ang pagsasama ng teritoryo ay hindi isang beses na kaganapan. Habang ang bilang ng mga manlalaro ay bumababa sa five hundred o mas mababa pa, patuloy na pagsasamahin ng mga anghel ang mga teritoryo. Sa huli, hindi maiiwasan na makatagpo sila ng mga manlalaro mula sa ibang mga bansa tulad ng inaasahan ng ilan. Mangyayari ito kapag may mas mababa sa five hundred na manlalaro mula sa South Korea. Alam ni Ryumin kung kailan darating ang sandaling iyon. Mangyayari ito sa ikalabing isa na round. Sa ikalabing isang round, magaganap ang ikaapat na pagsasama ng teritoryo at makikipagkumpetensya tayo sa mga manlalaro mula sa ibang mga bansa. Ngunit hindi natapos ang kaalaman ni Ryumin doon. Alam din niya na may nakahandang sorpresa ang mga anghel na side game para sa round na ito. At tama siya dahil pagkatapos ng isang sandali sinabi ng mga anghel, "Bago natin ilabas ang pangunahing misyon, ipagdiwang natin ang pagsasama ng teritoryo sa isang simpleng side game." At nagpatuloy ang anghel, "Bawat teritoryo ay may kani-kaniyang kinatawan, di ba? Ngunit ngayon na sila ay pinagsama, ano ang dapat nating gawin?"
Well, natural lang na pumili ng bagong kinatawan para sa pinagsamang teritoryo. Nagulat ang mga manlalaro at nagsabi, isang bagong kinatawan ng teritoryo? Pagkatapos ay sinabi ng anghel, ang mga patakaran ay simple. Ang ten umiiral na kinatawan ng teritoryo ay lalapit at maglalaban-laban hanggang sa may isang natirang nakatayo. Ang nakaligtas na iyon ay itataas bilang kinatawan para sa bagong pinagsamang teritoryo. Sa ibang salita, ito ay isang death match kung saan sila ay lalaban hanggang sa may isang tao na lamang ang natira. Pagkatapos ay sinabi ng isang manlalaro, kaya para maging kinatawan ng pinagsamang teritoryo, kailangan nating alisin ang isa't isa. Sa sandaling ito, nagpakita ng gulat ang mga manlalaro ngunit walang pakiramdam ng pag-aalala. Sa katunayan, tila mas nasisiyahan sila sa sitwasyon ng iba. At sinabi ng isang manlalaro, dapat itong maging masaya, di ba? Nagtataka ako kung sino ang magiging kinatawan. Ngunit sa oras na ito, ang siyam na kinatawan ng teritoryo ay nag-aalala. Ngunit si Ryu Min ay nanatiling walang emosyon. Sa katunayan, siya ay lihim na masaya sa kaalaman kung gaano kaprestihiyoso ang posisyon ng kinatawan ng pinagsamang teritoryo. Ang pagbanggit ng muling pagkabuhay ay hindi nagdulot ng anumang nakikitang pagbabago sa mga ekspresyon ng mga kinatawan ng teritoryo. Sa wakas, ang laro ay tila walang agarang benepisyo na ginagawang hindi kaakit-akit na pananaw. Gayunpaman, may higit pang ibubunyag ang mga anghel. Nakita ang kanilang mga ekspresyon, sinabi ng anghel, batay sa inyong mga mukha, mukhang hindi kayo masyadong interesado sa ideya ng pagiging kinatawan ng pinagsamang teritoryo. Ngunit talagang naniniwala ba kayo na walang mga benepisyo? Isang manlalaro ang nagtanong ng sabik, may mga tiyak na benepisyo bang eksklusibo para sa kinatawan ng pinagsamang teritoryo? Sumagot ang anghel. Oo, tiyak. Ang kinatawan ay nakakakuha ng kapangyarihan ng dominasyon sa halip na simpleng autoridad ng utos at nangangahulugan ito ng pagkakaroon ng autoridad na kontrolin ang mga manlalaro na may mas mababang antas kaysa sa iyo. Ngunit pinakalma sila ng anghel na nagsasabing, mga kinatawan ng teritoryo, oh my, walang dahilan upang magmukhang nag-aalala. Tinatawag itong death match, ngunit huwag mag-alala, walang talagang mamamatay. Kapag natapos na ang laro, lahat ng namatay na kinatawan ay muling mabubuhay. Anuman ang kanilang klase ng trabaho, maaari mong malayang manipulahin ang mga manlalaro sa loob ng iyong teritoryo katulad ng isang na-upgrade na bersyon ng autoridad ng utos. Nagulat at naintriga ang mga kinatawan ng teritoryo dahil marami sa mga manlalaro ay nakatapos na sa pagbabago ng kanilang mga klase ng trabaho na epektibong ginawang walang silbi ang autoridad ng utos.
Ngunit ngayon, ang mga limitasyong iyon ay naalis at ipinakita sa kanila ang isang halos omnipotent na kapangyarihan na walang anumang kapinsalaan. Pagkatapos ay sinabi ng anghel, "Siyempre, nananatili ang patakaran na maaari mo lamang gamitin ang kapangyarihang ito ng sampung beses. At kung ang pinagsamang kinatawan ay mapatay, ang autoridad ay lilipat sa pumatay. Pero hindi ba ito kaakit-akit ang pagkakaroon ng kakayahang mangibabaw sa kapwa-tao?" Bagamat hindi nila binanggit ang kanilang sagot, ang apoy sa mga mata ng mga kinatawan ay nagpakita ng kanilang determinasyon.